1989 Toyota Corolla. So ayan. Titingnan natin kung mapapaandar natin since 16 valve. Tanggalin muna natin to. Na-stock daw to ng isang taon. Hindi nagamit. Ay, bayaw. Nakuha mo yung ano? Pambaklas ng spark plug? Meron ka?
Spark plug.
Saan? Baklasin muna natin yung spark plug. Linisin muna natin to bago natin i-start. May charge ba yung battery? Bayaw.
Ewan ko lang.
Saan battery mo? <clears throat> Ba, bigat-bigat to ah. Bilhin natin itong filter. Baka nakakambyo yun ah. Okay. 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 Yun, napa-start natin nga may problema pa sa karburador. Tingnan pa natin kung ang dapat gawin. Walang wala, ano? Meron?
Ubos ang tubig eh. <laughs> Pinapa-start walang tubig eh. Saan nagbubukas ang karburador ng kotse eh.
Ay, eto pa. Walang niya labo ng mata ko. Nasa harapan ko lang isa. Oh, di ba? Oh. Iaangat ko na. Hindi ko pa nakikita yun.
Yung dala mong gamit pang ano eh, no? <laughs> Pang pogi lang eh. <laughs> Karburador lang kasi eh. Pang pogi lang.
Pang ano lang yun eh. Huwag sana makalas.
Yun oh. Yun oh.
Ayun na, nag-overflow.
To be continue. Marami pang gagawin. Bukas na ulit, bayaw.